Yan na po. Oh. Tuloy tiba na tayo. Maig rin po aray. Oh. Yan oh. Senyoreta. Panalo talaga. Ayun po, sa episode na ito, ano po. Nagsisibol na po yung ating ube. Oh. Ayan, ay yung manok po ay dito rin naglimlim sa istakan ba natin ng ube. Atin pong ipiprepare na at nag-uulan-ulan na po. Atin pong ihahati-hatiin na. Yan, oh. Saglit lang. Ari ho yung ating mga ube. Oh. Yan, oh. Naglabas na yung mga dilaw-dilaw niya. Pareho nung nakaraan yung pinakita ko sa inyo na dito tayo nag-i-stock. Pero atin pong kukuhain na ngayon. Oh. Yan, oh. Yun. Lahat po ay ating papasibulin na. Napakahaba na ng sibol ng isa, oh. Talaga pong nagbabanta na. Oh. Hindi. Yan, oh, ready to ano na, oh. Iingay po yung manok kasi nga narito sa likod niya yung ano, yung ating mga ube. Ang dami sibol, oh. Hindi. Saglit na rin. Pasensya ka ha. Pasensya muna. Haba na. Hindi. Ay po. Marami rin pala ito. Kikilo. Areho. Laki na ng sibol niya, oh. Oh. Tara po. Ayan, tahimik ka na. Manok. Ating magiging bining ube, oh. Atin ang kikiluin. Ay, yun. Oh. Ito na ho yun, oh. Yung iba po, mahaba ang sibol. Yan. 10 and a half. Ngayon po ay palagay natin kalahating kilo ito. Tamang-tama. Sakto. Magiging 10 kilo po. Ari. Ating i-prepare na po para magpasibol po. Ikakat po natin ito dito. Papakita ko po sa inyo kung paano yung ating gagawin dito. Ah. Itong isa napakahaba ng sibol niya, oh. Dire-diretso na po ito. Cut natin dito na medyo malaki-laki ng konti. Haba na, oh. Ito po ay kakailanganan natin paghanda po ng ano ng ube. Pag-prepare po ng pananim, oh. Kukuhain po natin yung abo. Yan oh po, tama po yung nasa pinaglutuan po ng kahoy. Yan.
Ayun po, ito na ho yung paraan ng pag-ano natin ng ube. Ayan. 10 kilo, ano po, ito yung ating binhi. Alisin lang natin. Sarap po nito. Oo. Pero ano't ano ba man po, kumbaga masarap itong gulayin. Ay tiniis po muna natin, hindi nga po tayo bumawas dito eh. Oo, basta sabi ko maitanim natin siya. Arin na yung ating unahin kasi siya yung malaking sibol. Yan. Ating ikakat po dito oh. Pagtatluhin lang natin to. Oh. Ube, puti, putla. Okay pa rin po yan, ube pa rin po yan. Oh. Para nung hinukay natin to, ito ube, ihiwalay na natin to. Siguro pag ilan nga kaya natin. Yan. Oh. Ganito po. Oh. Tapos po niyang pagkahiwa. Oh. Yan. Para po i-ano natin. Lahat po gaganituhin natin. Yan yung ube. Oh. Para po yung sugat, ito, hindi pa namulan po ng bulok. Yan, kita po ba ninyo? Igagano lang po, hihilot-hilot na gayon. Alin pa kaya dito? Di po ba't ito nung tiningnan natin na ube yung ube, ano? Ba't ngayon hindi na? Ito kaya. Yan, basta po magtitira tayo ng part na may balat. Yun, nakachamba oh. Chamba na to. Mas violet pala to. Ang importante po dito may balat na matitira. Oh. Pagdalwahin pa natin to kasi malaki pa naman. Yun, oh, ubing ube. Yummy.
Madami-dami po tayo magiging lahi. Ari kaya malaking ari. Baka husto lamang sa laki ari. Puti. Ah, ayos naman. Gitna. Gitna siya oh. Hindi ubing-ubi. Kaya po ito ating ginagawa. Ito itatanim po natin ha. Ang ating pagpuproseso nito. Itatanim. Madulas po kasi yung texture. Pag tumanim pa po tayo nito, pang December siguro yung harvest. Yan, kung gusto po ninyo mas marami, pwede pa po itong hatiin isa sa gitna. Yan, ito minsan ang inaayawan o yung parang may ugat sa loob. Laas. Yan, ito na po. Ikat na natin na ikat. Ang dami po nating magiging ano, panani. Pwede po itong i-direct. Direct ano. Ito kaya. Violet din. Walay na po natin ito para hindi mapunggi. Para hindi maputol.
Yun, ah. Talagang violet na violet. Siguro po sa ito pong itatanim natin ito, pan December na ang harvest. Oh, yan. Yan po ay season ng tagmahal. Kasi yung marami nagluluto para sa panghanda. Ganda, violet oh. Galawin ay ito pala yung ano. Ito galing sa akin tatay Bianan, no. Violet nga naman pala. Violet, oh. Walay natin to. Glass ang gitna. Violet na violet din, oh. Ito kaya. Yan, oh, comment po kayo ano ka sa palagay nyo. <laughs> Violet din kaya. Bahala na ano po. Ayos din ah, violet din ah. Yan, ganito na po karami yung ating naging paminhi. Ilan kaya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 po. 48. Gawin natin 50. Cut tayo ng ari. 49. Gagawin po natin 50 para mas maganda yung bilangan. Yan. Saktong 50 po yung ating pananim. Ayun po, dito na po tayo magtatanim ng ube.
Dito po sa mga part ng tinatambakan po ba ng damo. Oh. Gusto po ng ube ay yung buhaghag. Yung ganito, basta po yung mga halos tinatambakan lagi yung puno niya. Pero po kung wala naman panambak, ay di pwede po sa mga plat. Oh. Ito po ay pwedeng i-harvest natin ng ano, pagkatanim. 7 to 9 months. 7 months to 9. Oh. Yan, dito na po. Ito po medyo lupa na, oh. Yan, lupa-lupa na po ito. Kaya patuloy na po ito dito. Pinakapanabo na po natin itong mga dayami. Oh. Yan, oh. Yan po ay hanggat malambot yung lupa ay pumipilit umilalim yung ano, yung kanyang laman po. Oh. Yan. Dito. Yan, tayo po ay kanya-kanya uling paraan ng pagtatanim. Yan, dito po. Yun, oh. Kita po ba ninyo? Yan yung naging butas natin. Halos ang pananabo na po natin dayami. Yan. Kahit po papaganyan kasi dito lalabas yung ano niya. Yung sibol. Kunting tabon lang po. Yan. Update ko na lang po kayo. Dito. Ito po naman pwedeng pasibulin pa rin. Pwede po itong pasibulin. Tatabunan lang ho ng dayami tapos dilig-dilig. Lalabas na po ng kanya. Tingnan nyo nga ho, imagine yung anong tawag dun. Yung itinabi lang natin. Ang ganda ng lupa, oh. Yung itinabi po natin dun sa lalagyan natin. Tingnan po, nag-ano na ng kanya. Talaga nagsibol na. Yan. Tapos po lalagyan natin siya ng pakapagan. Yan. Update ko po kayo dito. May mga lupa po naman, oh. Yung po bang pinagtabasan. Minsan nga ho ito, sa mga pinagtatapunan ng basura na nabubulok ay buhay na buhay. Talaga pong pabor na pabor. Oh.
Ayun po, kumpleto na ho yung ating tanim. Yan. Sinangat po natin sa mga gilid na ito. Yan, dito. Yan, mga nagsakat po sa gayan. Sa anuhan po ba ng tambakan? Oh? Yan. Oh. Lahat po meron na. Ayan po, okay na ho yung ating mga ano. Mga ubi yan, hanggang dito pa po. Yan, basta po lahat yan. Yan, naglilipadan yung uwak. Anong tinatarget niyan? May tinatarget yan dyan. Hindi naman ari, ano yan, titibain na rin po natin. Umikita narito na. Hindi naman siguro ari, taba. Pwede na, ano, oo. Yan, atin pong titibain na rin. Nakita natin. Kita ga. Ay, yung ating saging. Yan na po. Oh. Tuloy tiba na tayo. Maig rin po ari. Oh. Yan oh. Senyoreta. Panalo talaga. May po nakakasaging na ulit tayo. Matagal na rin pong hindi ay ano. Ah, ah. Aba, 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 aba. Yun, yari na. Ayos na. May saging na tayo. Ayun po, paano po? Salamat po sa inyong pagsama na po. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.